Huwag na huwag kang magmamana sa nanay mo. Please. Ako talaga yung bubugbog sa'yo. Sorry po. Ah, sorry kasi alam ko yung mga tao nandito. Alam naman nila kung, kung ano yung nangyari sa akin. Hindi naman ako, hindi ako para maging malinis, pero pinagsisihan ko lahat. Nagbago ako kasi para sa anak ko. Sorry, Rafa, wala akong maibibigay sa'yo. Wala, wala akong kayamanan, pero meron akong milyon, milyon, milyong pagmamahal. Yung daddy mo, sobrang, sobrang mahal na mahal ka, kaya nga, kaya nga, etong, etong birthday na to kasi double purpose talaga to. Una, yung isang, isang, isang taon, dalawang taon, tatlong taon, hindi kami nagpapabongga kasi wala yung tatay niya. And yung isang dahilan kung bakit may ganito, um,